Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer, para sa Marso dalawampu't dalawa, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Marso dalawampu't dalawa, mararamdaman mo ang banayad, ngunit matatag na enerhiya na tila bumabalot sa iyong paligid. Ang enerhiyang ito ay parang banayad na hangin na dahan-dahang nagtutulak sa iyo upang pagnilayan ang mga mahahalagang bahagi ng iyong buhay, ang iyong relasyon sa iba, ang iyong mga pangarap, at higit sa lahat, ang iyong ugnayan sa iyong sarili. Sa araw na ito, paalala na ang iyong likas na katapatan at pagiging mapagmahal ay mga katangiang nagbibigay sa iyo ng kakaibang lakas. Ito ang sandatang madalas mong ginagamit upang protektahan ang mga mahal mo sa buhay at panatilihing buo ang mga koneksyon na iyong pinahahalagahan. Habang binibigyang pansin mo ang iyong katapatan sa iba, mahalaga rin na suriin kung paano ka tumatayo para sa iyong sarili. Ang iyong likas na pagiging maalaga at mapagbigay ay maaaring magdala sa iyo sa mga sitwasyon kung saan napapabayaan mo ang iyong sariling pangangailangan upang unahin ang kapakanan ng iba. Bagamat kahanga-hanga ang iyong malasakit, tandaan na mahalaga ring pahalagahan ang iyong sariling kaligayahan at kapakanan. Sa araw na ito, pagnilayan kung paano mo mapapanatili ang balanse sa pagitan ng pag-aalaga sa iba at pagprotekta sa iyong sarili. Ngayong araw ay magandang panahon upang magsimula ng paglilinis, hindi lamang sa iyong tahanan, kundi pati na rin sa iyong isipan at damdamin. Maglaan ng oras upang alamin kung anong mga bagay, tao, o sitwasyon ang nagdadala sa iyo ng negatibong enerhiya. Ito ang tamang pagkakataon upang palayain ang iyong sarili mula sa mga bagay na nagdudulot ng stress, pangamba, o kalituhan. Sa pag-aalis ng mga alalahanin na nagpapabigat sa iyong damdamin, binibigyan mo rin ng espasyo ang mga positibong enerhiya na dumaloy sa iyong buhay. Habang ginagawa mo ito, maging maingat sa iyong damdamin. Maaring sa proseso ng pagninilay at pagpapalaya sa mga bagay na bumibigat sa iyo ay lumitaw ang mga alaala o emosyon na matagal mo nang tinatago. Huwag kang matakot harapin ito. Ang pag-amin sa iyong mga nararamdaman, maging ito ay lungkot, takot, o pagdududa, ay mahalagang hakbang sa iyong paghilom.
Tanggapin mo ito ng may bukas na puso at gamitin itong pagkakataon upang matuto at lumago bilang tao. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay pilak. Ang pilak ay sumisimbolo ng kaliwanagan, emosyonal na balanse, at proteksyon. Ang pagsusuot ng kulay pilak o paglalagay ng mga bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring magbigay sa iyo ng pakiramdam ng kapayapaan at proteksyon mula sa mga negatibong enerhiya. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay dalawa, anim, at labing-apat. Ang dalawa ay sumisimbolo ng balanse at pagkakaunawaan sa mga relasyon. Ito ay paalala na mahalaga ang komunikasyon at bukas na pakikinig upang mapanatili ang magandang ugnayan sa iba. Ang anim naman ay kumakatawan sa pamilya at tahanan, isang senyales na ang paglalaan ng oras upang kumonekta sa mga mahal mo sa buhay ay magdadala sa iyo ng kapanatagan ng loob. Samantala, ang labing-apat ay sumisimbolo ng pagbabago at pagsisimula ng bagong yugto sa iyong buhay, isang paalala na kahit anong pagsubok ang iyong kaharapin, ikaw ay may kakayahang bumangon at magtagumpay. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras upang pagandahin at ayusin ang iyong tahanan o personal na espasyo. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng paglilinis ng iyong silid, pagsasaayos ng iyong mga gamit, o pagdaragdag ng mga bagay na magbibigay ng kasiyahan sa iyong puso. Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa iyong kapaligiran, mas mapapadali rin ang pag-aalaga sa iyong emosyonal at mental na kalusugan. Habang nagtatapos ang araw, pagnilayan mo kung paano ka umusad sa kabila ng mga pagsubok. Paalalahanan ang iyong sarili na ikaw ay mas matatag kaysa sa iyong inaakala. Yakapin ang mga aral na natutunan mo ngayong araw at gamitin ito bilang inspirasyon upang patuloy na lumago at magtagumpay sa mga darating na araw. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa iyong sarili at sa landas na iyong tinatahak, makakamtan mo ang kapanatagan, kagalakan, at tagumpay na matagal mo nang pinapangarap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.